Is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Tulad nga ng nakaraang video ay hindi namin tinapos ang isang buong araw sa pagliliwaliw. Kaya magandang buhay, it's me again, your Kadarwin T V. Kasama pa rin natin ang ating kumparing katropa, si Sir Alex. Dito ay niyaya niya ako na mamasyal dito sa Dalakit Northern Samar. Wika nga niya ay meron daw ditong pasyalan at night market ang kanyang pangalan. Dito daw ay marami kang mabibili na talagang totoong mapapamura ka. Ay tang ay naku nako, nadudulas pa tong dila ko. Dito ay inaasahan ko na makakabili ako ng mga matatamis na kakanin, pero syota, wala pala ni isa.
Wala.
Kaya pala tinawag na night market kasi gabi sila nagtitinda.
Wrong timing.
Timing pre, tayo pa lang ang bisita. Matapos nun ay naghanap na kami ng mapapasyalan.
Walang
Preno-preno, dito na kami dinala ng aming talampakan. Obvious naman, ang ganda ng lugar.
So yun, katapos nga namin mag-gym ay dito na kami dumiretso dito sa, ibang pa ito. Dito tayo dinala ni paring Alex. <laughs> Dito tayo dinala sa ano eh, beach. Pasma yung aabutin natin dito. <laughs> Pero ayos naman. Marami ako na dito nakikita mga magaganda. Magaganda. Yan oh. Nag-iisa siya.
Totoong nakabibighani naman talaga dito ang beach sa Dalakit, Catarman. At sa kalayuan ay aming nakita ang mga lalaking naglalaro ng surfing board sa gilid ng dalampasigan. Kaya hindi na nag-atubiling, agad na namin itong inupuan para makita namin ang mga malulupit naming insan. Dito nga ay magpapakitang gilas sana sa amin itong napakalupit na bata. Ayan, tumatakbo biglang preno. Yan, tumakbo na naman tong isa. Yun, napakalupit.
Ooh.
Okay, tani compile man ah.
Mm. Ooh. Ba. <laughs>
Habang nakaupo kami dito ay tuwang-tuwa kami habang nanonood. At nang katagalan ay aming narealize na mga kakilala rin pala namin ito. Gusto nyo bang malaman kung sino-sino? Sige, ito.
Oh, boom. Daddy.
Oh, wow! Galing na.
Oh.
No, wow.
Si Mama.
Ayan na, si Avatar. Oh, wow, wow, wow!
<laughs> Lagya. Ibang klase, boy. <laughs> Boom.
Ayan oh. Bulilit.
Avatar. Boom. What the fuck?
Ano?
Wow!
Boom!
Perfect!
Panis. Unang banat, unang banat, unang banat!
Tumira ng tres.
Boom!
Wow, perfect. Wala katumba.
Ibang klase. Pang world class.
Ba? Uy, baliktad.
Boy banat! Boom! <laughs> Daddy! Woo! <laughs> Tawa. Huwag kang magtatawa. Huwag kang magtatawa, boy. Uupakan tayo niyan. <laughs> Dalis daddy, oh!
Uy, uy.
Shit! Walang ibang klase.
Sheesh.
Daddy, daddy ngayon ang babawi naman. Daddy naman, daddy, daddy, daddy for the go! Running, running, boo! <laughs> Nauna, nauna yung <laughs> sinakyan.
Oh, dalawa yung attach.
<laughs> Oh my goodness.
Ayan pa, Bruce Lee.
<laughs> Si Bruce Lee for the go! Ooh. Parang flying pin.
Perfect. Ayan na, ayan na.
Yung si Avatar!
Wow, perfect.
Boom! Ibang klase. Ito naman si Yakoy. But oh, malupit. Ito yung malupit mga idol.
Uy, uy, sana all. <laughs>
Ang ganda niyan.
Sulit ang tambay naman kung nasa tabi ko'y dilag na kagandahan.
For the go! <laughs> Pre. Mm.
Wow.
Ito pa rin talaga yung malupit. Wow. Wait! <laughs>
Kalaunan nga inabutan na nga kami dito ng dilim, kaya napagpasyahan na namin na umuwi na.